Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Nung nagsimula po tayo magtanim dito sa malaking kubo, Padre Garcia, Batangas, pangit po ang lupa nito, clay po, tapos sa matigas. Kasi nga po, kinayod po yan ng bulldozer, tapos pinaganda na lang po natin, nirehab na lang po natin. Now, para doon sa pagre-rehab ng lupa, ang ginamit po natin dyan ay bioenzyme lang, tapos ginamitan po natin ng Everlast Organic Fertilizer, yung ipot ng manok na niluto natin. So, sa isang beses na pagtatanim po natin dito ay pure organic fertilization na po agad ang ginawa natin dito. Hindi po natin ginamitan ng kahit na kailan ng synthetic fertilizer. At para maipakita po sa inyo kung ano po yung naging outcome ng pagtatanim po ng papaya, yung sinta na pure organic fertilization method, ito po yan, oh. Kung mapapansin po ninyo, ang nasa puno po niyan ay pure organic lang na Everlast. At ang ganda-ganda po na naging outcome po niyan sa akin dito sa farm ng ganyang sistema. Kaya po doon sa mga gustong mag-rehabilitate ng kanilang lupa, ay madali lang po yun. Actually, kung yun nga ang disyerto sa Israel, nagpapaganda nila, ito pa kaya sa atin dito na talagang lupa na. Ang kailangan mo lang talaga rito is babaguhin mo lang yung texture ng lupa. Kunting tiyaga-tiyaga po ay mababago niyo na po yan at magiging matipid na po ang inyong pagsasaka.